Sa digmaang nangyayari ngayon sa Syria, tanong ng karamihan, sino nga ba ang papanigan ng Israel? Marahil ay tanong mo rin ito. Oo nga naman, kung ikaw ang Israel, sino ang iyong papanigan? Ang gobyerno ba ng Syria na pinamumunuan ni Bashar al-Assad na malapit na kaibigan ng presidente ng Russia na si Vladimir Putin? Suportado din ito ng Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Marami ring pagkakataon na ang Syria ay may ginagawang bagay na hindi gusto ng Israel. Ngayon, itong si Bashar al-Assad kasi mga kaibigan, alam nyo naman siguro na tumawag na rin ito sa Israel upang humingi ng tulong upang labanan ang mga oposisyon na kumakalaban ngayon sa kanyang gobyerno. Humingi rin ng tulong sa Israel ang oposisyon ni Bashar al-Assad o yung grupo na tinatawag nilang rebelde. Nais nila na atakihin ng Israel ang mga military ni Bashar al-Assad. Ano sa tingin ninyo? Sino nga ba talaga ang karapat-dapat na panigan ng Israel? Si Bashar al-Assad na kaibigan ni Ayatollah Ali Khamenei na nais pulbusin ang Israel? O itong mga oposisyon na nais makipagkaibigan sa Israel at nais na ang kanilang bansa ay maging democratic at makipagkaibigan sa Western countries? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. Sa kabilang dako mga kaibigan, nag-retreat ang mga sundalo ni Bashar al-Assad mula sa Hama. Kung ating pagmamasdan ng mabuti ang mapang ito, malaki ang Syria ikumpara sa Israel at ang capital city nito ay Damascus. At isa sa mga malaking syudad nito ay ang tinatawag na Aleppo at sunod itong Hama. Malaki ang isinasagawang military operation ng mga oposisyon sa Syria. Mga lugar sa Aleppo ay hawak na, maging ang Hama. At katunayan, ayon sa ulat at dahil sa hindi kinaya ng mga military ni Assad ang puwersa ng mga oposisyon o yung tinatawag nilang rebelde, kusa nilang iniwan ang Hama. Ngayon ay hawak na ng mga rebelde ang Hama. Ang Hama mga kaibigan ay ang huling syudad na upang ang mga oposisyon ay makarating na sa syudad na tinatawag na Damascus. At dito sa Damascus mga kaibigan, naririto si Bashar al-Assad. At marami ang mga nagsasabi na naninilikado ang sitwasyon ni Bashar al-Assad dahil kung wala lang daw ang puwersa ng Iran at ang puwersa ng Russia ay matagal nang napababa sa pwesto itong si Bashar al-Assad. Isang patunay na talagang nahihirapan si Bashar al-Assad ang pagtawag nito ng tulong mula sa Israel.
Marami ang mga nagsasabi na hindi raw totoo ang balitang iyan, lalong-lalo na ang mga tao na pumapanig sa Syria. Pero bakit hindi natin tanungin mismo ang Syrian state media kung ano nga ba ang katotohanan tungkol sa nangyayari ngayon sa Hama? Ayon mismo sa Syrian state media, ayan, basahin natin. Ayon sa Syrian state media, kahapon, Huwebes, ang puwersa ng gobyerno ng Syria ay umalis na sa siyudad ng Hama. Ito raw ay isang napakalaking trahedya para sa kampo ni Bashar al-Assad. At ang nagsabi nito ay mismong military na ni Bashar al-Assad. Dagdag pa ng Syrian military na ang kanilang pag-withdraw mula sa siyudad ng Hama, ito raw ay order ng kanilang pinakamataas na pinuno upang mailigtas daw ang buhay ng maraming mga sibilyan. Ayon sa mga eksperto, dahil sa nakuha na ng oposisyon ang Hama City, ay madali na lang nilang mapasok ang Damascus. Bakit? Sapagkat ang Hama, dito nakalagay ang matinding puwersa upang bantayan ang isang lugar bago makapasok sa Damascus. At dahil sa ito ay napasok na at kontrolado na ng mga rebelde, wala nang pipigil dito at ang susunod nito ay wala nang iba kundi ang Damascus. Sa giyera na nangyayari ngayon sa Syria, mga kaibigan, talagang napakahirap ng sitwasyon ng mga sibilyan. Dahil kung ating ilalagay ang ating paa sa kanilang sapatos, talagang mararamdaman natin ang hirap na dinadanas ng mga sibilyan doon. Can you imagine? Maraming mga bansa ngayon ang nagpupunta sa Syria upang makipagdigma. Nariyan ang puwersa ng Russia, every now and then gumagawa ng airstrike. Nariyan din ang puwersa ng Iran, libo-libong mga sundalo ang ipinakalat sa Syria. Nariyan din ang puwersa ng Iraq. Mabuti na lang, hindi pa makagalaw ngayon ang Hezbollah at ang Hamas dahil kasalukuyan itong pinahihirapan ng puwersa ng Israel. Pero ang puwersa ng United States of America ay nagsagawa na rin ng airstrike sa Western Syria. Kaya minsan mga kaibigan, habang ako ay nagbabasa ng mga artikulo patungkol sa mga nangyayari ngayon sa Syria, hindi ko maiwasang isipin ang sitwasyon ng mga sibilyan sa Syria. Napapalingon tuloy ako dito sa aking paligid, dito sa Pilipinas. Iniisip ko na kung dito mangyari sa Pilipinas ang nangyayari sa Syria, huwag naman sana. Ay talagang napakahirap nito. Iniisip ko ang mga kabataan, mga matatanda, mga kababaihan. Tapos wala pa tayong mga bomb shelters, wala tayong air defense system. Kaya masasabi kong pinagpala pa rin tayo dahil kung lilingon ka sa iyong paligid, makikita mo ang maraming mga Pilipino na nakangiti habang kumakain ng mga barbecue at iba pang mga pagkain. Malayang namamasyal, malayang napupuntahan ang kanilang gustong puntahan. Samantalang ang nangyayari ngayon sa Lebanon, Gaza at Syria ay life and death ang situation, mga kaibigan.
Kaya ipagpatuloy natin ang pananalangin dahil I believe na walang imposible sa Panginoon. Kaya niyang gawin ang lahat ng gusto niyang gawin. Kaya rin niyang ibigay ang ating kahilingan na magkaayos ang China at ang Pilipinas. Kahit na sabihin ng marami, nakasulat na yan, hindi na yan maiiwasan, talagang mangyayari yan. Pero hindi pa rin masama na ating ipanalangin, mga kaibigan. Kaya saludo ako sa ating mga kasundaluhan na naka-assign sa West Philippine Sea. Kahit na ilang beses na na binobomba ng tubig ng China, nananatili pa rin ang kalmadong pag-iisip. Hindi ako naniniwala na ito ay isang karuwagan, kundi ito ay kanilang ginagawa dahil iniisip nila ang karamihan. Dahil kung isa lang ang maunang magpaputok dyan sa West Philippine Sea, ay sunod-sunod na yan. Kaya ayon sa ating gobyerno, kahit na ilang beses na tayong binobomba ng tubig, ay hindi pa rin ipapadala ang ating Navy upang mas maiwasan pa ang mainit na sitwasyon. Balikan natin ang Syria. Ginamit na ng U S Air Force A ten Thunderbolt two upang magsagawa ng self-defense strikes sa Syria. Ayon sa United States of America, kinakailangan nila itong gawin upang depensahan ang kanilang base militar na nasa Western Syria dahil ito ay nakaranas na rin ng pang-aatake. May mga rockets na dumapo sa naturang base militar. Hinihinala ng United States of America na ang may gawa sa naturang pag-atake ay ang puwersa ng Iran dahil malapit lang daw ito sa kanilang base militar. Meron ding Syrian forces sa naturang lugar. Pero ang mga rockets na kanilang natagpuan ay gawang Iran. Ayon sa U S Central Command, hindi raw ito ang unang pagkakataon na inatake ang kanilang base militar sa Syria. Ito raw ay pangalawang beses na. Ayon sa United States of America, hindi raw sila sumasali sa naturang gera, kundi dinidepensahan lamang nila ang kanilang base militar.